Eh, wala na. Ay, si Eric, awang ko lang.
Hindi yan yung balot.
Hmm? Hindi mag-hi. Ano masasabi mo kay ano, Marlon?
I miss you. Miss ko na yung pagbi-beer house natin. Hindi alam ni Ate Mai.
Blur.
Joke lang.
Adri, interview to interview. Anong gusto mo sabihin kay ano, kay Marlon?
Ah, ano ba?
Ano ba, dali.
Bisaya ko.
Ikaw, anong gusto mo sabihin?
La, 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 la.
Dali, mapapadala ko sa kanya to eh. Live to live.
Ayaw.
Dali, anong gusto mo sabihin?
Hindi.
Dali na, bilis. This is your only chance.
Nahihiya pa eh.
Ayaw.
Eh, si Lisa nahihiya oh.
Okay, anong gusto niyo sabihin kay ano, Marlon?
Wala, basta masarap ang pagkain namin dito.
<laughs>
Nandito kami ngayon.
Baka namimiss mo na. Dito kami kakain kami.
May miss na daw niya yung luto eh. Ayan na yung pagkain namin.
Sinigang.
Teska, ako naman si Teska.
Pang ano.
Papadala mo?
Oo, ikaw, ano gusto mo sabihin?
Sabihin mo na. Dali na.
Anong mensahe mo, Merlin?
Wala lang, sana pakabait ka.
<laughs> Parang ano?
Ingat.
Ingat
Ingat ka dyan.
Koko lang. Hindi naman totoo eh.
Sabi ni Lisel, hindi daw
Totoo to.
Hindi.
totoo.
Dali na, gusto mo sabihin, sabihin mo na.
Hindi naman niya ibibigay eh.
Sabihin mo na.
Ayaw.
Si Cheska, oh, ayan oh.
Ano gusto mo sabihin?
Wala lang, gatas.
<laughs>
Pwede siya dito ka.
Sarap ng hangin, oh.
Sarap ng hangin dito, oh.
Giselle.
Oh, kakain na na kami dito.
Di naman niya ibibigay.
Yan sa si Lisel, sila Nanay Nita
Pinapadala ko nga to.
Wala ka pa sinasabi, nilibigay.
pa, bukas pa uwi nila.
Kaya anong gusto sabihin mo? Sabihin mo na kasi.
Ay.
Nahihiya.
Bahay, kotse, ano ba gusto mo? <laughs>
Cash na lang.
Dito ka na, anak.
Alam na ni Mama yun.
PSP Sabihin mo.
Alam daw ni Mama.
Barbie house lang gusto niyan.
Ah, Barbie house.
Barbie house, ang tagal na kasi nun eh, hanggang ngayon hindi pa rin.
Di ba yung binibigay? Malaki naman kasi yun eh.
Oo.
Oo. Yung ganyan, oh, parang ganyan kalaki.
Dito ka lang
Yun lang. Ay, ano bang gusto niyo sabihin kay, ano, kay Marlon?
Kain na kaya.
<laughs>
Marlon, kumusta ka na?
Hey.
Ano pa po? Yun lang.
Tama na yun.
Tama.
Si Raya, kain na, kain ng ano.
<laughs> Ikaw ah.
Hey,
Si Ryan, no? Ang takaw, oh.
Sushi, oh.
di masarap yan!
Sashimi.
Masarap to.
Pinipinta sa ni Lisel yung dala ni Mai.
Ang dami, no? Ano kay Marlon?
Hindi daw masarap.
Ito mo? Ano?
Masarap ah!
Ano gusto mo sabihin kay Marlon? Dali, papadala ko sa kanya to eh.
Hi! Marlon, kamusta ka dyan?
<laughs>
Baka mayaman ka na.
Ano pa gusto niyo sabihin kay Marlon?
Kay dollar.
Kumusta mo daw si Marlon?
Nanay, sabihin mo dollar.
Merry Christmas pa rin.
Sabi mo, mababa dollar ngayon.
<laughs>
Pag mo na magpadala kasi mababa dollar ngayon eh.
Pagpataas na.
Mataas na lang.
Ay, nag-ulan. Umuulan dito.
<laughs> Malakas ang ulan.
Malakas. Ay, kanino yun?
Alin? Ay, may short na kay Ryan.
Bango!
Kain na.
May kain.